Naku, naku ma'am, good news pero <laughs> basin dili niya good news sa imo ba ang among pangutana.
Yes, ma'am.
Diretso na kami, ma'am, ha.
Yes, ma'am.
Ma'am, ay ma'am, experience the lindol in Davao. There's another one kaninang umaga. Ha- how was it, ma'am? Ano po yung mga na-report sa inyo? At kumusta po kayo, ma'am?
Um, okay lang ako. Ah, ang na-experience ko is yung liin okay lang ako, ang na-experience ko is yung lindol nung Friday, October twelve. Ah, yung dalawang lindol ng yung isa sa umaga around uh, nine forty something, closer to ten o'clock. And then yung isa naman uh, on the same day, Friday, is yung pasado alas sais ng gabi uh, na lindol. At um, well, hindi namin nag, uh, nagawa yung pinagpapraktisan natin lagi na duck, cover, and hold, no? Kasi nag-evacuate kami uh, diretso. So, nung nagsimula na na lumakas yung uh, pagyanig, ay lumabas na kaagad kami sa open space uh, doon sa harap uh, ng bahay namin sa kalsada. At um, ang napansin ko lang, since nandun din ako sa aftershocks ng uh, Cebu na lindol, ay magkaiba siya, no? Uh, hindi ko lang alam, baka dahil yung lindol sa Cebu ay nasa, nasa lupa siya at yung lindol sa Davao Region ay nasa dagat. Pero yung lindol sa Cebu, kanang maguntol gani,
Bounce?
bounce, in Tagalog ay
Talbog?
<laughs> tumatalbog, yes, tumatalbog yung pakiramdam uh, mo.
Talbog?
Yung sa Davao City naman na lindol ay left side to side siya. Side to side yung kanyang shaking. Sa Davao, na, na experience ko ay nakakahilo siya. Uh, akala mo nahihilo ka kahit wala na yung uh, tapos yung sa Cebu naman ay nakakatakot siya <laughs> kasi parang parang bubukas yung uh, lakas nung pag pag-bounce o pag-untol sa yuta.
Follow-up question?
Ma'am, pwede na po namin matanong yung regarding sa sa pag-deny po ng I C C sa request po ni P R R D for his interim release. And follow up na rin po dyan, meron pong survey ang S W fifty percent that P R R D should be held accountable sa I C C.
Um, I will res- reserve kasi merong appeal ang lawyers ni uh, President Duterte for the I C C ay meron silang appeal doon sa denial ng interim release at uh, pending yon.
Ay, okay.
So gusto ko lang antayin yung lumabas ang desisyon ng korte doon sa appeal ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Hmm. Pero yung initial na pag-deny, ma'am, how was it to you po, V P?
Hmm. Ano ba sinabi ko na sa statement ko? Wala pa naman ako nag-statement dati about sa interim release, no? Pero inaantay ko lang kasi talaga antayin kung ano yung uh, desisyon nila sa appeal noong defense team.
Ma'am, your thoughts na lang po doon sa S W S survey. Uh, if you have any comment on that po.
Well, uh, assuming na truthful and faithful yung data uh, doon sa survey, uh, it is not useful uh, dito sa ating uh, bansa dahil uh, hindi naman dito sa bansa natin nangyayari yung uh, kaso. So, uh, I guess uh, that is for the I C C court uh, to, to think about if at all uh, pinagbabasihan yan nila. Kasi kung ano-ano na lang yung... Ay, sorry, hindi pa pala ako mag-comment sa I C C, ma'am. So, yun. Uh, not useful uh, for the Philippines since hindi naman uh, dito nangyayari yung uh, trial ni Pangulong Duterte.
Jace, one more on that, please. Ma'am, yung, yung reso po ng Senate, ma'am, yung supporting the house arrest of the former president po.
Ah, yes, um, nagpapasalamat ako uh, sa mga senators natin sa kanilang resolution about the house arrest uh, for former uh, President Duterte. Dahil yun din ang uh, pakiusap noong defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
na siya ay mabigyan ng interim release, um, at um, ang setup nun ay parang isang house arrest. At uh, yun din ang sentiment uh, ng karamihan uh, for humanitarian uh, purposes dahil he's an eighty-year-old ailing and uh, frail uh, person. No, it is, as I said, cruelty for the I C C to keep on uh, detaining him inside a detention unit where he is not given uh, twenty-four hours bedside care.
Okay. Next question. Camille Samonte, T V five.
Related lang, ma'am, dun sa I C C. Ma'am, because of the denial of the interim release, nagpe-prepare din ba tayo na baka sakali doon na po magpasko ang dating Pangulo? Ano po yung magiging plano ng pamilya?
Oh yes, oo. Um, kahit naman wala pa yung desisyon ng interim release, no, ay napag-usapan na ng uh, family na ano, na merong pagpapalit-palitan ng uh, pagbibisita doon sa kanya sa detention uh, unit. So, meron ng mga relatives on deck at merong scheduling uh, sa kanilang uh, pagbisita.
So, ma'am, basically visit lang talaga. So there's no chance for him to, alam mo yung typical Filipino Christmas na may salo-salo, makakasama yung pamilya. So it's not gonna happen.
Hindi, kasi sa Christmas, sa Christmas and sa New Year uh, sa kanya, hindi. Kasi hindi makapunta lahat ng uh, relatives doon na sa Hague. So, ang naka-schedule for Christmas and New Year sa kanya is si Veronica, si Kitty, at uh, si Mira.
Ma'am, another na lang din po from, about the I C C. Um, it was mentioned po in the decision that they released na nakaapekto raw po yung mga naging statements po ng family ni dating Pangulo, particularly yung mga naging statement niya raw po at ng inyong kapatid. Any comment on that, ma'am?
Yes, I have a comment on that, but I really want to wait for the decision on the appeal para maisa na lang natin yung uh, comment ko.
One.
Um, ibang, pwede na po mag ibang topic or
Same topic. Uh, other matters.
Yes, okay lang.
Other matters muna.